Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Sa D O J po, na nalaman po namin na ninety percent po, ninety percent ng mga kaso na na-file sa ating mga fiskal ay nadidismiss pagdating sa korte.
Oh, wow.
ninety percent po. Tapos naman po, ninety percent ng mga kaso na final ng mga fiskal sa korte ay nadidismiss din. At bakit po ito nadidismiss? Nadidismiss po ito dahil una, baka kulang po yung ebidensya. Pangalawa, posibleng wala pong mga witnesses. Pero sa kung titignan po natin ito, ang talagang dahilan ay dahil wala pong kabuluhan ang ebidensya, wala pong kabuluhan ang kaso, kaya po nadidismiss ito. At gusto ko din, ah, sabihin at na isa pang dahilan kung ba't po itong mga kaso ay nadidismiss, dahil ang ebidensya pagdating sa D O J mula sa law enforcement agencies ay medyo hindi na po malal-, nalalaman natin kung ang handling ng evidence na ito pagdating sa, ah, investigator mula sa D O J, posible pong natatamper yung mga evidence eh.
Mhm.
Kaya po, ang, ang solusyon namin dito ay nagbaba po kami ng department circular.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!